Yo, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat. So yan, nandito ako ngayon sa isang abandonadong bahay, no? Try kong humiga dito, no? Ng kahit one hour. Hihiga tayo dito, no? Try natin ilagay yung camera. Pagmasdan natin kung anong gagawin nila dito. Uh, samahan niyo ako. Pasukin ang mundo ng kababalaghan. So tara guys, let's go.
Paramdam beneath the evening rain, but now all over my heart and
Ito yung kauna-unahang hihiga ako dito sa bahay na to. Magmamasid ako dito. Kasi hindi kakayanin ng camera ko. Ito yung kubo-kubo na, oh. Pag magpa-flash na. So, ang tahimik dito guys, sobra. Walang challenge guys, no? So, prayer protection muna tayo. Panginoon, pailalim mo po ako sa banal na dugo. Utusan na sana yung mga anghel niyo. Ako'y proteksyonan at gabayan ngayong gabi. Wala po ako magagawa kung wala kayo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sobrang tahimik dito guys, sobra. Tara guys, pasukin natin yung bahay. Sana may magpakita sa atin ngayong gabi, no?
Grabe guys, ang tahimik dito guys. Sobrang tahimik dito guys, sobra. Bumukas yung pintuan guys. Hello po. Bumukas yung pintuan. Iba yung pakiramdam ko ngayon guys. Para bang ang dami nila dito. Wow. Yan. Meron mang elemento na nakatira dito. Pwede bang pumasok? Ang tahimik dito guys, no? Sobrang creepy dito guys. Hello po. Wow. Galit ba siya sa akin? Nandito ako. Gulat ako dun guys. Sobra. May kasama ba ako dito? Grabe guys. Aatakihin ka sa puso dito guys pag ikaw lang mag-isa, no? Kasi paparamdam talaga sila. Pwede ba kayo magpakita sa akin? Nandito kayo?
Huwag kayong magalit sa akin ha. Alam ko ginagambala ko kayo dito pero huwag naman ganun, no. Ginugulat niyo ako. Grabe dito guys, sobrang creepy dito guys. Ginugulat tayo nila. Ayaw nila nandito tayo. Nagagalit sa atin. So yun guys, ito na yung request niyo guys. Hihiga tayo sa taas guys, no? Ay hindi ako may gawa. Ah, ako may gawa niyan guys na ano ko lang. Kasi pupunta tayo sa taas mamaya guys. Wow! Grabe guys. Sobrang creepy dito. Yan, ayaw na bubuksan. Ano to? Ito yung mga baso, no? So try natin mag-set up ng camera dun sa itaas guys, no?
So ito na yung request nyo guys. Nakakatakot dito guys, sobra. Wow. Sino yan? So saan tayo hihiga, no? Saan tayo magsiset up? Dito. Set up natin dito, no? Yan. Ano lang tayo, hindi, hindi ako nakadala ng... So dyan tayo. Yan. Ilaw na lang natin yung flashlight para di naman mabat guys, no? So try natin guys kung merong ano dito. Yan, kung nandito man kayo, pwede ba kayo magparamdam sa akin? Klaro ba ako dito guys? Parang hindi, no? Sa wait lang guys ha.
Yan. Teka muna guys. Para may ano guys. Clear natin yung area guys. Ah. Ayun. Rinig niyo guys. Lakas ng boses, di ba? So, yan guys. Tuloy tayo, no? May napansin kasi ako guys na parang kakaiba. So, try natin mag-ano dito. Ay. Liwanag. Sobrang liwanag. Yan. Yan lang. So, try natin dito guys kahit uh, ano, half hour no, one hour.
Oh my God. Nag-iba ng direksyon yung camera guys. Guys, request kayo guys kung babalik tayo dito. Yung gagawin natin yung matut... Wow. Yung matutulog tayo. Yan. Yung pagkakatanda ko guys, yung flashlight is dito nakadapat. Pero dito doon na. Doon na siya na nakasenter, no? Comment kayo dyan guys. Ayan. Paparamdam sila. Wow. Nandyan ka ba? Pwede ba pumasok dyan?
Tigas. Guys, wala dito guys. Wak. Wak, wak. Grabe guys. Baba tayo guys, no? Baba tayo guys. Hindi ko pa. So, time check tayo guys. Ang oras ngayon guys, alas alas dos na madaling araw. So, comment na lang kayo dyan kung babalik tayo dito. Grabe guys, ano yun? Wow. Grabe guys. Hindi mo na sila makita, ano, pero hindi mo natin sila makita guys, pero paparamdam sila guys. Comment na lang kayo dyan kung babalik tayo dito. Uulitin natin nahihiga tayo sa itaas. So, hindi kaya ng camera ko ng kahit one hour. So, ito lang ang time na magagawa ko. So, yun na lang guys. Maraming salamat sa inyo. Lalabas na tayo, no? So, yun na lang guys. Uh, please, uh, pakishare, pakilike ng video natin.
So comment na lang kayo dyan kung grabe guys. Rinig nyo yun. Paparamdam pa rin kahit nasa labas tayo, no? So comment down below kung gusto niyo akong bumalik dito sa bahay na to. Ah, mag-ano tayo dito, mag-investigate, no? Mag-imbestiga, mag-imbestiga kung meron pa ba tayong malalaman na ibang mga movement, no? See you na lang guys, pray bago matulog. Maraming salamat sa inyong lahat.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.